Yo, what's up mga kateki, and welcome back again sa ating channel. So today's video ay gagawa tayo ng video kung paano ikabit yung ating auto shutdown timer, yung in-unbox natin guys. So kung hindi nyo pa napanood yun, tingnan nyo lang dyan sa taas or dito sa description box yung link. So may nagtanong kasi yan yung nagtanong sa atin si Shai Miguel ata yan, na hindi na daw pinakita kung paano ikinabit. Yan, hindi ko na nga nagawa ng video yun kasi busy tayo. Yan, so sa video na to, papakita ko kung paano ikabit. Yan, mahulog yung ating camera. Yan. So ito ay isang Pisonet tabletop. Yan. So ito yung timer. Pakita ko mamaya sa malapitan. So ito yung board natin. Motherboard, then power supply nasa baba. Yan, so medyo madilim. Yan, so bali apat na units tong nandito sa ating pwesto. Yan. Okay. So lipat na tayo guys. Pakita ko sa inyo kung paano ko wiring yung ano. Ang hinihingi ni sir kasi yung wiring niya. So wiring diagram i-drawing ko na rin dyan sa ano. Okay, sundan nyo lang yung video para hindi kayo malito guys. Ayan. So ito pala hindi siya software auto shutdown. Bali yan, ang disadvantage nga kagaya nung sinabi nito ni sir na hindi nakikita yung nagka-countdown. Pero ang maganda naman nito, talagang papatayin niya. Minsan kasi dun sa app, yung app na auto shutdown, minsan yung mga magagaling, naaalis nila yun. So hindi na mag-auto shutdown yung PC nila. So dito sa amin kasi magagaling sila, natatanggal nila yung auto shutdown. Kahit may password, natatanggal. So based on my experience yun, hindi lahat ganun eh. So dito lang sa amin. So ang ginawa ko, ganito na lang. Naghanap talaga ako nitong module na to, na kahit anong gawin nila, hindi na nila matatanggal yung auto shutdown niya. 60 seconds. So based dun sa counting ko, eh, nasa 49, mga ganyan, o 50 yung iba. Hindi parehas. Yung iba, 59 ata. 59 o 55 nag-shutdown na siya. Nagti-trigger na agad yung shutdown. So hindi mo napipigilan kahit pagka nag-shutdown, ninulugan mo, shutdown pa rin. Yung iba naman na app is ginagalaw mo yung mouse, 'di ba, yung sa auto shutdown na Wala ko anong pangalan nun eh. Pag ginagalaw yung mouse, hindi siya mamatay. Ngayon, pagka hindi mo na nahulugan, magka-cut yung keyboard tsaka mouse. Ang pangit doon is pagka tumiming na nakat yung keyboard mo na nakapindot, kunwari naka-W ka or click ka ng mouse, pag hindi mo yun inulit na na i-long press, hindi siya gagana. Yun lang yung pangit dun sa cutting ng keyboard tsaka mouse. Lalo pag USB, nag-e-error siya sa online game. So, halika na, pakita natin, huwag natin pahabain kung paano ikabit yung wiring. Okay. So guys, so ito yung ating auto shutdown module. Yan, meron na siyang timer. Yung sa paglalagay ng timer is nabanggit ko na rin yan sa unboxing. Nandyan sa likod yung pagta-timing. So pagka binaba mo tong dalawa at tinaas mo yung 3 is 60 seconds yan. Kung tinaas mo naman yung 2, 2 minutes, 2 minutes yan. So ito 1 minute yung pinili ko. Yan, 1 minute. Then binaba ko yung nasa number 1 ata para mag long press, hindi lang siya magki-click mag-isa lang. Kumbaga signal lang. Magsisignal siya papunta dito sa ating restart button o power on button yan. Magbibigay lang siya ng signal, pero ito talagang ilo-long press niya hanggang di siya ma-off yung PC. Adjust lang natin yung camera natin. Yan. So ito yung kanyang switch. Okay, pakita ko lang guys ha. Switch ko. Ayan, naka-switch yung ano, yung PC natin. Naka-switch yan, di ba? So makikita nyo naka-switch din yung ating relay module. So ito pala, kung dun sa mga bago, ito yung timer. Okay. Ayan. Mamaya pag pakita lahat natin. Kayo ng mga paano nyo ilagay. So 60 seconds yan. Pag hindi hinulugan yan guys, magti-trigger na to. Magbibilang na yan eh. 60 seconds. So makikita nyo, tignan nyo lang dyan sa counting ng video. So hindi ko ipa-pass forward para makita nyo yung pag-shutdown niya.
Ayan, nag-trigger na. Nag-trigger na yan. Pagka-trigger niyan, dahil di mo nahulugan, papatay niya na. So, naka-switch lang yung board, yung lightnings lang yan. Pero patay na yung Pisonet natin. Yan, makita nyo sa keyboard, wala na siyang ilaw. Okay. Ayan, naka-off na rin siya. Safe na lahat. Okay, itong board lang to, yung Asus, ang nag-iilaw kasi talaga yan eh. Yan yung pinaka-effects. Yan. So, dito na tayo sa wiring na natin to para iwas tayo sa ground. Pati yun sa yan. Okay. So, dito, tatanggalin natin tong restart button. Ito guys, oh. Restart button to. Tapos, nakadikit doon sa power. Alam niyo naman siguro yung power dito, no? Yan, ilalapit natin yung camera. So, yan yung power niya. Yan, oh. Makikita niyo naman dun eh, sa pangalan dyan sa board yan. So, dito nakadikit yan sa ating push button, di ba? Yan, nakadikit. So, itong push button na to, meron siyang ang tawag dito. Nakalimutan ko anong connector to eh, dito. So, bali siniksik ko lang yan. Dali lang. Okay, so ito bali siniksik ko lang to guys. Yan. Yan. Nakasiksik lang yung wire dyan. Yan. Kailangan maganda yung pagkaka... Pwede nyong iinang kung gusto nyong inang. I-shouldering nyo. Sa akin kasi meron na siyang connector kaya iipitin ko na lang. Tapos balik natin dito. Yan. So ibalik na natin yung okay. Anong tawag ng push button. So itong wire na to guys, ito yung in-unbox ko na module, kasama na to. Okay. Itong wiring na to kasama na to guys. Hindi rin kayo malilito kasi itong dalawang green to guys ha. Yan. Itong dalawang green papunta dun sa push button natin. Tapos itong yellow and black is a power supply para mag-switch to. Okay. So alam niyo na yung meaning ng yellow. Yung black is ground. So to 12 volts, di ba? Yellow kasi yan eh. Pag red, 5 volts. So ito namang black ulit na isa. Tapos brown is a trigger. Okay.
Taas natin to para mas makita nyo guys. Tapos dito naman sa dulo ng wirings is meron ng guide yan. Ayan, isasaksak nyo na lang yan. Ayan, siksik nyo na lang yan. So dito tayo sa wiring. Lapit ko yung camera natin. Ayan. So dito sa green, di ba, ito yung papuntang push button. Itong power, dito muna tayo sa power. Ayan. So dito sa tawag dito, coin slot timer o timer ng Pisonet natin. So 12 volts yan, di ba? Papunta yan sa power supply natin para ma-supplyan to. Ngayon, para ma-supplyan din natin to, pwede naman natin itap dito. Pero may naka-provide na kasi na power supply ito. Yan, naka-provide na to guys. So hindi nyo na po problemahin. Didikit nyo na lang to dito sa lagayan ng 5 peso. So doon sa 5 peso kasi power yung andito sa right. Power yan. Diba, ito yun. Dalawa yan eh. Piso to. 5 piso naman to. Dapat ganito yung timer nyo guys. Kasi meron yung timer na iisa lang yung lagay ng para sa coin slot. Eh, dito lang, piso lang. Pero ito, piso 5 yung gagamitin yung timer. Kasi doon natin ilalagay, kukuha ng power pala. Doon tayo kukuha ng power. So ito yung reset. Pero kung iisa lang, mag-tap na lang kayo dito. Okay, alisin nyo to. Itatap nyo dito sa yung yellow sa brown. Tapos yung black sa black. Okay, pero kung ganito na, siksik na lang natin. Para sa 5 peso yan. So, madi-disable ngayon yung 5 peso. Kaya inalis ko dito yung 5 peso natin. Yan o, inalis ko. Patanggal na. So, doon siya kumukuha ng power. Okay. So, sa trigger naman, dalawa yan eh. So, ito yung cut off natin na trigger. Papunta yan sa saksakan, di ba? Para ma-cut off yung monitor. So, meron pa siyang isang remaining. So, parehas yan eh. Pagka nag-cut off to, cut off din tong isa. So, ito papunta to dun sa ito. Yan o. Itong ano na to, huwag din nyo na problema rin i-wiring to kasi kasama na rin to guys. Dun sa module na bibili nyo. Yan, kasama na rin to. Ilalagay nyo na lang yan dyan. Okay, para pag nag-signal to ng wala ng hulog, so magbibigay to ng signal dito. Para siya na yung magka-cut dito, magbibigay ng signal papunta rito sa ating push button. So iti-trigger niya, long press. Para kang nag-utos ng tao na mag long press dito para mamatay. Okay. Yung mga unang PC na naka hard disk, sirain talaga yon kasi yung hard disk hindi mo siya pwedeng i-shut down ng hard dito.
Masisira yung ating hard disk. Pero sa ngayon, ang ginagamit natin kasi is tawag doon, SD. Ito. SATA yung ginagamit natin. So wala na siyang disk na umiikot. Okay, digital na siya. Hindi na siya analog. So kahit na ilong press mo to, wala na siyang defect doon sa hard disk. Kaya nga yung mga ano unang gagawin natin unang technician is importante yung proper na shutdown, di ba? Kasi nga yung para sa hard disk yun. Pero dito kasi hindi na tayo naka hard disk. Kahit na ilong press mo na to, wala nang epekto yun sa ating SATA. So yun lang, ganun lang mag-wiring guys. Yan o. Kasama na yan, all in na pag binili nyo to, nasa 200 plus tong ano, yung kasama na yung wiring, tong mga dupons niya, tsaka dito. Ito hindi na provided ng seller. Okay, kayo na lang magkabit dyan. Iinang nyo kung ano yung gusto nyo ano. So ganun lang yung wiring niya. Sana nag-guess nyo. Kung may mga tanong pa kayo, i-comment nyo lang dyan sa baba para magawan pa natin ng video. So ito tipid to sa kuryente guys. So almost 40% yung natitipid ko dahil yun nga yung ibang player natin pagka walang hulog, inaantay nila yung, di ba, kunwari maghuhulog sila, inaantay nila yung ilo-load pa nila yung game bago sila maghulog. So dito hindi nila magagawa. So lipat natin guys, switch natin yung PC natin. Nakabaliktad yung camera natin. So hindi natin uhulugan yan, mamamatay, di ba? Mag-off yan. So hulugan natin. Kailangan nilang hulugan 30 seconds before. Kasi pagka hindi nila nahulugan before magbilang siya ng 60 seconds, trigger na agad, mag-off yan. So dito pa lang meron na agad hulog piso. Kasi ito mataas na nga yung kuryente natin dati. Nagre-ratings lang tayo ng 8 pesos, 9 per kilowatt. Pero ngayon mataas kasi. Saka yung specs ng mga PC natin tumataas din yung watts. Gumagamit tayo ng 450 watts o 700 watts. So, hindi naman siya totally ganun yung consumption, pero at least makaless tayo ng konti. Kaya nga nagnegosyo tayo para kumita, di ba? Para hindi mag-lose tayo. Okay, so dito pa lang naka 1 minute na sila agad. Nalipat ulit yung ating video.
Ayan guys, so binaliktad ko na yung ano, naka-switch na. So doon pa lang sa loading is naka 1 minute na sila agad. So 6 minutes yung rating namin dito dahil yun nga, maraming kakompetensya. So nagpapataasan. Merong iba 8, 7 minutes. So lugi na sila doon sa kuryente. Hinayaan ko na lang. So bumabawi tayo sa units, yung ganda ng PC natin, yung performance, doon tayo bumabawi, hindi sa minuto. Kasi kung mataas nga ang minuto, 8 minutes, 7 minutes, pero hindi nila malaro yung gusto nilang laruin, mga online games. So ilipat pa rin sila sa atin kasi maganda yung performance ng PC. So doon din nakabase yung Pisonet minsan sa mga player. Alam na nila ngayon kung mabilis yung PC mo o hindi. Yan, sa specs ng PC, sa ibang video na lang siguro kung re-request nyo, papakita ko. So, Pisonet to guys. Yan o. Tagal na rin to, almost 5 years na rin ata to. 4 years. So, kailangan ko na rin palitan yung mga ano. Pero bago yung motherboard nito, yung umiilaw, bago yun. Yung memory na lang kailangan i-upgrade dito guys. Pero nalalaro nila ang Farlight, League of Legends. Tinanggal ko yung ibang laro na online. So Roblox. Yan, mga player din ng Roblox. Yan, inaantay natin yung pag-zero nito guys, ha, para makita nyo na walang ano yan, walang timer timer. Pwede nyo ring ano, yung monitor rekta na lang. Hindi na siya nagka-cut off. Okay lang din. Kasi mamamatay naman siya pagka dinuhulugan. Ang tendency nilang yung pagka, siyempre hindi nila hulugan yun eh. Makita niya yung monitor, sasabihin nila, namamatay. Namamatay, magbabayad ka ng piso. Kaya maganda yung monitor is pagka open, black talaga yan. Yan, ganun lang. So, nilagay ko tong akin is 1 minute o 60 seconds yung counting bago mag shutdown. Yan, fast forward natin to ha. So, yun guys. So, ilang seconds na lang? 12 seconds. So, in-stop ko na yung fast forward natin. Yan. Naka-play na rin yung game. Kahit naka-play yung game, mag-shutdown yan guys. I-hard press ang tawag doon.
Yan, papatay niya pati timer, yung buong unit. Off na yan. So soon gagawan din natin ng ano to, Sonoff. Lalagyan natin ng Sonoff. Controlled by Wi-Fi na yung kanyang off system para kahit wala tayo dito sa bahay, pwede nating off yung buong system, yung Pisonet, para hindi nila ma-operate kung wala dito kahit nakasaksak man sa main. Dahil nga kontrolado na ng ano, Sonoff. Yung kahit nasa ibang lugar tayo, pwede nating off kung naghang, mga ganyan. Off natin, then on. Ganun lang. Yan. So, counting na yun habang nagsasalita ako kanina. Nung pagka-off, magbibilang siya ng 60 seconds. So, sana nakita nyo dyan sa video. Yan. So, off na. Wala na. Kapag di nila nahulugan, kasi yung iba, ang ginagawa guys, pagka-switch, ano, parang ganito. Switch nila. Tapos, aantayin pa nila yan. Maglo-loading, magbo-booting yung PC. So, matagal. Minsan, lalabas pa yan. Hindi nila ipapa-off, di ba? Kung patayin yan, pag pinatay mo yan, ganyan, ganito. So, yung mga ibang bata naman, hindi nila i-off yan kahit binilin mo na. So, pagka ganun, hindi pa nila nahulugan, nagkukonsume na agad ng kuryente. Pero dito, pagka on nila, kailangan na nilang hulugan. Pag di nila hinulugan, mag-off. So, yung mga ibang player, aware na rin. So, hinuhulugan nila bago sila lumabas. Mag-yosi sila o kumain sa labas. Okay lang. Kasi mamamatay yan eh pagka hindi mo hinulugan eh. Yung iba naman, ang senaryo, pag naglo-loading yung tawag doon, nag-update sila ng game, hindi nila huhulugan habang nag-update. Tapos, i-check na lang nila kunti-kunti. Tapos pagka okay na, tsaka nila hulugan ng diretso. Yung isa pang senaryo is yung kunwari yung Roblox. Nagpapa-level sila. So, ilalagin lang nila yung games nila sa Roblox. Tapos meron yung auto-clicker. Ilalagay nila yung auto-clicker, ihayaan nilang naka-switch to. Yung PC mo, naka-off yung monitor, walang hulog. Pero gumagana yung player nila, nag-auto-click. Nagle-level up sila nun. So, nakakatipid daw sila nun ng pagpapa-level. So, kayo naman, tayo ng may-ari is lugi. Lugi tayo sa kuryente kasi hindi nila ino-off eh. Lalo pag wala tayo dito sa shop, di natin nababantayan. Stand alone yung Pisonet nyo. So, maaksaya ng kuryente. So, kung susumahin nyo yung kinita nyo sa isang buwan tas dun sa kuryente, lugi kayo sa kuryente. Di ba? Magbabayad pa tayo ng internet.
Yan. So hanggang doon lang guys yung ating video. Sana ay nagustuhan nyo. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, click nyo na yung subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa ibang upload natin na video. Yan. So, bye guys.